Pero brand new, hindi pa nagamit, oh.
Oh, brand new. Pa-repaint nyo na lang.
Oh.
Okay. Kung ayaw nyo ng ganitong kulay.
Ang price, three thousand hanggang two five.
External na. Hanggang two five. Oh. Sagad na tayo, two five.
Oh, brand new, oh, two five sagad.
two five sa... Magkano mo?
Ang original price, thirty-five.
Magkano? Okay.
Ngayon, ano na lang, eight mil.
eight mil na lang. Okay. eight thousand mga boss. Sagad yun, Kuya Romy.
eight thousand, oh, eight thousand sagad.
eight thousand sagad. Okay. Pwede sa twenty-nine mga boss.
Pwede.
Magkano?
tatlong libo hanggang two seven.
two seven kaya mga boss.
Oh, less three hundred. Oh.
three thousand hanggang two five, wala ka lang suspension.
three thousand hanggang two five kaya itong kulay puti. Wala lang siyang suspension mga boss, no? Ayan. Bibilihan nyo na lang siya ng suspension. Ayan, no? Alam mo. Size twenty-six lang to, kuya, no?
Oh, twenty-six.
Anong brand yan? Magkano yan, Kuya Iking? four five na pala mga boss, no? Magkano itong hydraulic mo? eight thousand five hundred mga boss kay Kuya Efren. Kuya Efren, tama? eight thousand five hundred. G T, G T ano to, kuya? Regulator. Ah, sensor. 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 Aluminum, no? Okay. Ito. Suspension mo, boss.
Fox Kashima.
Ayan, float.
Fox Float Kashima.
Kashima. Fox float. Anong brand ng ano to? Frame niya?
Intense, nirepaint na siya kasi medyo kupas yung kulay niya.
And then, ah,
Pero goods pa rin naman. Maganda.
repent. Yun mga boss, nandito tayo sa Latagan sa Marikina, no? Ayan, ang daming tao ngayon hanggang doon sa kabila. Ayan, ang daming mga bikers ngayon, no? Okay, no? Kaya lang, medyo mahigpit ngayon dito sa Latagan kasi merong event. Ah, hindi muna sila inano. Doon sa kabila yung event, oh, hindi muna sila pinayagan. Baka update tayo next, ano, next Sunday siguro. Ito, una, pakita ko sa inyo to. May binibenta dito si Kuya. Ayan si Kuya, oh. Okay, ito, Intense. Aluminum yan, boss, no?
Carbon.
Carbon. Ano pala pangalan mo, Kuya?
Jordan.
Jordan. Si Kuya Jordan to, mga boss. Ano mo nga ito, sir? Lagay mo lang dyan. Ipit mo lang. Dito, hawakan ko. Sige. Okay, pinalagay ko lang yung mic, mga boss, no, para may boses siya kasi ang lakas ng sounds dito. Ayun, sa kabila. Ang lakas. Merong mga nagsusumba.
Okay.
Okay, yan si Kuya Jonathan. Ano number mo kung sakaling meron may gusto niyan?
zero nine zero nine, five one two, eight six five seven.
Okay, ano yan? Meet up na lang kung sakali. O kaya punta dito. Marikina ka lang ba? Marikina lang si Kuya Jonathan, mga boss. Ito, size twenty-six na.
Apo.
Ano to? Group set to?
Ah, uh, mixed eh. S L X yung M seven thousand, S L X yung ano, brake set.
Ah, brake set niya ito.
Ah, S L X.
Okay. S L X mga boss, ah, ayan.
Tapos yung crankset niya, Race Space Atlas, four thirteen K presyo niya.
Okay. Race space crankset. Ayan mga boss, ah.
Atlas.
Okay, ayan.
Joret and speed na yung ano,
ten speed, no? Yung R D.
M four one hundred, uh, up kit.
Ano yung sprocket mo dito?
Ah, parehas to.
Ah, ah, same.
Upkit na siya. Sa hub, anong hub mo?
Ano yan? Uh, Bontrager straight.
Bone trigger. Okay. Tapos sa rim mo, bone trigger din.
Bontrager din. Straight yan, Bontrager.
Okay.
Sa S T yung ano, two point four gulong.
Yan allowance ng gulong niya. Oh. sixty tong tire niya, no? Ang off-road.
Ah, ano yan, sagad yan, two point six.
Itong suspension mo, boss.
Fox Kashima.
Ayan, float.
Fox Float Kashima.
Kashima. Fox float. Oh. Anong brand ng ano to? Frame niya?
Intense, nirepaint na siya kasi medyo kupas yung kulay niya.
And then, ah,
Pero goods pa rin naman. Maganda naman.
repented na to, pero okay pa naman. Pero yung dating kulay niya, yun din yun.
Makita mo naman, ito rin. Makita naman yung ano yung logo niya.
Ah, ganyan din. Binuhay lang. Ayan yung emblem niya, mga boss, no? Tapos dito suspension fork, mga sir.
Ah, uh, Manitou Marvel.
Manitou. Marble.
twenty-seven point five siya.
Okay. Air ba yan, kuya?
Oh, air. Lock out, lock in, gumagana lahat. Pati rebound.
All play. Ah, it's no good. Quick release ba yan, throw ah?
Ah, quick release lang.
Quick release parehas, likod tsaka labas.
Ah.
The bomb sa handlebar, no?
Apo.
The bar. Tapos sa stem, the bomb din.
Ah, hindi. Trobati Baspelt na ano.
Ah, Trobati, Bastil. Okay.
Old model pero iba yung presyo. <laughs>
Magkano mo inaalok to, kuya?
thirty-five, may bawas pa naman ng ano.
thirty-five K mga boss, negotiable pa. Kung gusto niyo yung bike ni kuya, ano, ano nyo na lang, uh, text nyo na lang siya.
thirty-five K.
Lagay ko na lang yung number niya sa screen natin, mga boss, no? Okay.
Okay.
Meet up, pwede naman, no?
Oh, meet up.
Meet up na lang kayo. Taga Marikina lang siya.
Hanggang ano, hanggang siguro hanggang Cubao, pwede.
Cubao, hanggang Cubao, pwede. Pero pwede rin puntahan sa bahay.
Medyo mal.
Oo, pwede rin puntahan sa bahay.
Oh, sa bahay.
Text na lang kayo, chat mate na lang.
Trabaho ko sa Riverbank, pwede rin naman.
Okay. Sige, thank you, kuya.
Okay, sige.
Salamat.
Thank you.
Yung pang binibenta rito, mga boss, oh. Ayan, Pulsus. Magkano yung kuya Lakay binibenta? eight five. eight thousand five hundred daw yan, mga boss. Full suspension. Ayan. Ayan, kay kuya, ano, G T. Kuya Efren. Ayan, alloy. thirty-six R C, B N M. Ayan, twenty twenty. ten, okay. Magkano yan, kuya? eight thousand five hundred, mga boss, kay Kuya Efren. Kuya Efren, tama? eight thousand five hundred. G T, G T ano to, kuya? Regulator. Ah, sensor. Sensor. Aluminum, no? Okay, ito. Tapos ito. Okay. Ah, uh, ito goods to, kuya.
Oh, good yan.
Goods, mga boss, no? Working. Anong ulit number mo, kuya? Kung sakaling zero nine four five seven five eight four two zero eight.
zero nine four five uh, seven five eight four two zero eight.
Okay. Ayan. Size twenty-six yan, mga boss, ha. May kasamang headset yan, kuya, no?
Buhay siya. May kasama na headset.
Oo, may kasama.
thirty, ano?
thirty-one point six.
Yun, yung isa, yung isa, yung isa.
thirty-one point six yan. thirty point nine.
Uno. Oh, Ayun, sukat.
Oo. Vista!
thirty-one point six.
thirty-one point six. Oo. thirty-one point six.
Pero size twenty-six siya.
Size twenty-six. Okay. Ito kuya, binibenta mo rin to?
Ay, kay Iking.
Ay, sa'yo to Kuya Iking. Magkano to Kuya Iking?
Oh,
four thousand five hundred Giant.
Yan.
Giant ano to? Escape R X three. Giant Escape R X three. Ayan. Giant. Anong sukat nito Kuya Iking?
two hundred.
Medium.
Medium. Size medium mga boss. Ano, ano to?
seven hundred thirty-five C yan.
Naka-cantilever?
O kung ano ah, B-brake.
B-brake. Naka B-brake siya. Giant.
O, kasama yung B-brake yan.
O, kasama na yung B-brake mga boss.
Dropper kasama yan, pati ito kasama yan.
Okay. Kasama to?
Hindi.
Hindi. Hindi kasama ang brake set. Kasama na yung ano. Ayan. Cockpit niya. Kasama na. B-brake kasama, fork kasama. Magkano yan Kuya Iking?
four five.
four five na pala mga boss. No? Magkano tong hydraulic mo?
Talinong libo.
three K mga boss. Yung ano, Deore, Shimano Deore. Anong Deore to?
four five. Anong kulay ba nito mo?
Anong Deore to Kuya Iking?
six fifteen.
Ah, six fifteen.
Kaso twenty-eight, hindi pwede.
Okay. Okay.
Hanggang twenty-three lang.
Ayun mga boss, kung gusto niyo to, text niyo lang si Kuya Iking. No? Lagay ko na lang yung number niya dyan sa ano, screen natin. four five yan mga boss, kasama na yung cockpit.
Kaya
Zoom yung ano niya, stem. Ayan, zoom.
Ganda ba?
Naka ano lang siya, B-brake lang.
Tama.
Okay. Ayan.
Tapos dito, naka-zero din.
Mga boss, oh, mayroon pang binibenta rito si Kuya. Okay. Paano yan Kuya? Pag halimbawa magustuhan nila yan, paano ka kukontakin?
Ano lang, sa F B ko lang na Jaybird, Julian.
Anong F B mo Kuya?
Jaybird.
Jaybirds. Kaya patingin ko dito sa ano, para makita nila. Pa, pa, para kung sakali magustuhan nila yung frame mo. Ayan mga boss, ah, dalawang full suspension yan. Ito yung Facebook niya, ano natin, para, ayan. Ayan.
O, P M nyo lang ako dyan.
Okay. Kontakin nyo na lang siya dyan mga boss, ha, kung gustuhan nyo to.
Pagka, pagka yung puti, pagka yung puti lang, nasa three thousand hanggang two five, wala ka lang suspension.
Kaya text-text nyo lang. three thousand hanggang two five kaya itong kulay puti. Wala lang siyang suspension mga boss, no? Ayan. Bibilihan nyo na lang siya ng suspension. Ayan, no?
Ito, D H ring to.
Alam mo. Size twenty-six lang to kuya, no?
Oh, twenty-six.
Anong brand yan?
Ito, Norco.
Ah, ito, anong brand to?
Nor Norco Shore.
Norco Shore.
Oh, na-emblem pa, original talaga.
Ayan. Okay. Anong sukat niya? twenty-six din.
twenty-six.
Pero ito, goods ang suspension nito.
Good naman.
Goods mga boss ang suspension.
Para sa okay.
Q R, no? Okay.
Ano, ano yan? Uh, bus na, na ano?
Ah, boss. Convertible siya.
Oo.
Convertible mga boss. Pwede. Ayan. Tapos, doon may kasama. Magkano to, kuya?
Hanggang ten, hanggang ah, twelve hanggang ten.
Uh, sagad, yes na, kuya.
Ah, sagad
Doon na tayo sa sagad para wala nang tawaran.
ten K mga boss, sagad na yun. Walang naman. Ito, kaya hanggang two five kuya, no?
three thousand hanggang two five.
three thousand hanggang two five. two five sagad dito yung isa. Wala siyang suspension for crosser. five point five. Dakis X-Crew. Ito ba yung ano niya, kuya?
Ano po yan yung sa mga grupo namin dati?
Ah, grupo. Pero anong brand to?
Ano, Vision, Cruiser.
Ah, Vision. Okay, ito na yan yung pinakano niya. Vision Crosser talaga. Yan na yung model niya mga boss, five point five. Okay mga boss, kung gusto niyo yan, text niyo lang o kaya P M niyo lang siya sa kanyang Facebook mga boss, no? Ayan, meron pa siyang sa'yo yan, kuya. Meron pa siyang kasamang mga pyesa dito. May hubs siya dito. Anong klaseng hubs to, kuya?
Ah, Paxer, yung mga stock pa.
Ah, thread type.
Hmm. Next time.
Magkano yan?
Ito, hanggang three fifty.
three hundred fifty?
Hmm. Tapos yung Gen, four hundred.
Okay, no? four hundred gent. Itong carbon, E C ninety.
Itong carbon, five hundred.
five hundred. Ayun, yung pang classic.
Ito, yung classic na to, five hundred na setup.
five hundred. Okay.
So, one fifty, two hundred fifty.
Okay. two hundred fifty. Ayun, mga second hand dyan, boss, ah.
two fifty lahat.
two hundred. Okay.
Sana rito? three fifty lang ba?
Okay, mga boss yan, mga boss, ah. Kuya, thank you, kuya. Ayun, mga boss, dagdag natin sa video tong ano ni Kuya Romy, oh. Uh, meron siyang binibenta rito. Anong sukat yan, Kuya Romy?
Ah, twenty-six pero three point zero Chucker G T.
Saka three point zero. Okay. Aluminum yan, ha?
Alumi, full alloy.
Full alloy. Okay.
Pero pasok sa twenty-seven.
B-brake na disc brake ready.
B-brake na display. Oh.
Okay.
Chucker.
Aluminum.
Full aluminum seven zero zero five.
Medyo luma lang pintura, no?
Oh.
Pero legit G T yan, ha?
Na, na-stock lang sa bodega.
Legit lang, okay.
Pero brand new, hindi pa nagamit, oh.
Oh, brand new. Pa-repaint nyo na lang.
Oh.
Okay. Kung ayaw nyo ng ganitong kulay.
Ang price three thousand hanggang two five.
External na. Hanggang two five. Oh. Sagad na tayo, two five.
Oh, brand new, oh, two five sagad.
two five sagad. Okay.
six hundred.
Ito, Kuya Romy, yung carbon.
Carbon.
Oh, ano mo na, balandra mo na.
Legit to, carbon, full.
Okay. Okay.
Trek.
Correct.
Five. Full carbon.
Okay. Second hand na, Kuya Romy.
Oh, twenty-niner.
May sticker pa ni Paps Pro. Disc brake nyo.
Oh, disc brake na ilalim.
Size twenty-nine yan, Kuya Romy.
Size twenty-nine.
Ano ba yan? Press fit?
Press fit.
Ah, kaya pala press fit. Ang gaan, ah.
Tapered. One, ano lang, wala pa isang kilo. point nine.
Drum lang to.
Oh.
Ayun, oh.
Ang original price, thirty-five.
Magkano? Magkano? Okay.
Ngayon, ano na lang, eight mil.
eight mil na lang. Okay. eight thousand mga boss. Sagad yan, Kuya Romy.
eight thousand, oh, eight thousand, sagad.
eight thousand sagad. Okay.
Oh.
Itong isa mo, Giant.
Ito, Giant Talon.
Alon. Okay.
Wala. Pula at itim.
Ano sukat, Kuya Romy?
twenty-seven five large.
twenty-seven five lang.
Pero pwede sa twenty-nine.
Repaint yan, Kuya Romy, no? Okay, okay. Pwede sa twenty-nine mga boss.
Pwede.
Magkano?
Tatlong libo hanggang two seven.
two seven kaya mga boss.
Oh, less three hundred. Oh.
Okay, no? Disc brake yan, no?
Alloy, disc brake.
Okay, disc brake. twenty-nine, no?
Oh, twenty-nine.
Giant Talon.
Dalan talon.
Okay. Okay, yan. Contact nyo lang si Kuya Romy.
May headset na.
May number ako niyan.
Okay.
Lagay ko na lang dyan.
Thank you, thank you.